Kinoronahan na ang bagong reyna na may titulong Miss International, si Huynh Thi Thanh Thuy mula sa Vietnam. Atin siyang lubos na kilalanin. The Philippines Showbiz List presents Kilalanin si Huynh Thi Thanh Thuy ng Vietnam, ang Miss International 2024. Huynh, a competitive and compassionate young beauty queen from Vietnam. Si Huynh Thi Thanh Thuy ay isang Vietnamese model at beauty queen na kilala sa kanyang determinasyon, talino at malasakit sa komunidad. Ipinanganak noong July 1, 2002 sa Da Nang, si Huynh ay isang inspirasyon sa maraming kabataan. Siya ay isang 5'9" na dalagang may angking kagandahan at talino. Maliban sa kanyang mga wika, natutunan niya magsalita ng Korean at English. Ito ay hindi lamang isang palatandaan ng kanyang kagalingan, kundi pati na rin ng kanyang dedikasyon sa pag-aaral at sa pagiging handa sa global world. Sa edad na 17 noong 2019, ipinakita ni Huynh ang kanyang kakayahan sa larangan ng pagmomodelo nang manalo siya ng silver medal sa isang fashion contest sa Spring Flower Festival ng Danang. Ang tagumpay na ito ay nagbigay sa kanya ng lakas ng loob at motibasyon na lalo pang pagbutihin ang kanyang talento. Pagsapit ng 2021, siya ay nagtagumpay sa Miss University of Foreign Language Studies at nagwagi rin bilang runner-up sa Miss Danang Elegant Student. Ang mga parangal na ito ay nagpapatunay sa kanyang likas na galing at husay sa pagtatanghal. Sa kasalukuyan, si Huynh ay nag-aaral ng English Language sa University of Foreign Language Studies na bahagi ng University of Da Nang System at sabay na kumukuha rin ng pag-aaral sa University of Greenwich. Ang kanyang desisyon na ituon ang pansin sa pag-aaral ng mga wika ay bunga ng kanyang paniniwala na ito ay makakatulong sa pagpapalago ng kanyang karera at sa pag-aambag sa industriya ng turismo sa kanyang bansa. Bukod sa kanyang mga academic ambitions, pinaghusay din ni Huynh ang kanyang mga kasanayan sa paglakad sa runway, pagbigkas at presentasyon. Ang kanyang dedikasyon ay nagbigay daan upang siya ay maging isa sa mga pinakapinagkakatiwalaang modelo sa kanyang bansa. Sa mga ulat tungkol sa kanya, nabanggit na si Huynh ay maraming hilig sa labas ng kanyang karera. Siya ay mahusay sa pagkanta, pagsayaw, at pati na rin sa pagtutupi ng origami na nagpapakita ng kanyang pagiging malikhain. Para sa kanya, ang pagpapalakas ng katawan ay mahalaga kaya't siya ay aktibo sa pagpunta sa gym, paglalaro ng badminton at paglangoy. Hindi lamang siya isang modelo at beauty queen, kundi isa ring aktibong miyembro ng kanyang komunidad. Si Huynh ay madalas na sumasali sa mga gawaing boluntaryo at iba't ibang aktibidad na naglalayong magtaguyod ng pagpapalitan ng kultura sa mga dayuhang kaibigan. Sa pamamagitan ng mga ganitong gawain, layunin niya magbigay inspirasyon sa mga kabataan sa pamamagitan ng mga aktibidad na makabuluhan.
Ang kanyang proyekto na Tit Di Murwa ay nagtatampok ng mga positibong larawan at video na naglalayong magpalaganap ng makahulugang mensahe sa iba't ibang tao. Ngunit sa kabila ng kanyang kasikatan at tagumpay, hindi rin nakaligtas si Huynh sa mga pagsubok sa kanyang personal na buhay. Isiniwalat niya na minsang naging biktima siya ng pambubuli dahil sa kanyang pisikal na itsura. Maraming nagbigay ng mga negatibong komento tungkol sa kanyang pagiging matangkad, payat at maitim ang balat. Ang mga kritisismong ito ay nagdulot ng kawalan ng tiwala sa sarili ni Huynh sa ilang pagkakataon. Gayunpaman, sa halip na magpadala sa mga negatibong komento, ginamit niya ang mga ito bilang inspirasyon upang lalo pang pagbutihin ang sarili. Naging positibo ang kanyang pananaw sa buhay at kinilala niya ang kanyang kakaibang katangian, ang kanyang tangkad at mga kapansin-pansing mukha na kanyang ipinagmamalaki. Ang mga mapait na karanasang ito ay nagtulak kay Huynh upang labanan ang cyber-violence. Nauunawaan niya mula sa sariling karanasan kung gaano kasakit at kalala ang epekto ng mga masasamang salita sa kalusugan ng isip at katawan. Alam niyang ang mga ganitong uri ng pang-aapi ay maaaring magdulot ng depresyon at minsan pa'y humahantong sa mga malulungkot na sitwasyon gaya ng pagpapatiwakal. Dahil dito, naging misyon ni Huynh ang magsulong ng awareness tungkol sa kahalagahan ng pagmamahal sa sarili at pagtanggap sa sariling kakayahan. Huynh's controversial and unexpected journey to Miss International 2024. Noong December 2022, nakipagsabayan si Huynh sa 57 iba pang mga kalahok ng Miss Vietnam 2022 sa Phu Tho Stadium sa Ho Chi Minh City at nagwagi ng pinakamataas na titulo. Ang kanyang tagumpay ay hindi lamang isang simpleng panalo, kundi isang simbolo ng kanyang dedikasyon, talento at matinding pagsusumikap sa kabila ng mga pagsubok na hinarap niya sa buong kompetisyon. Sa panahon ng patimpalak, pumasok siya sa top 5 ng Fast Track Beauty with a Purpose at Multimedia at nanalo rin ng special award para sa sports. Ang kanyang tagumpay bilang Miss Vietnam 2022 ay isang mahalagang milestone sa kanyang buhay at karera. Subalit matapos ang mahigit isang taon ng pagiging Miss Vietnam, muling naging sentro si Huynh ng pansin ng publiko nang inanunsyo na siya ang magiging kinatawan ng Vietnam sa Miss International 2024. Ito ang kauna-unahang pagkakataon ng kasalukuyang Miss Vietnam ay ipapadala sa Miss International, isang pambihirang pagkakataon para kay Huynh. Subalit ang desisyong ito na ipadala si Huynh sa Miss International ay nagdulot ng malawakang kontrobersya. Lalo na't ang titulo ng Miss Vietnam ay tradisyonal na itinuturing ng pambansang kinatawan sa Miss World, ang isa sa mga pinakaprestihiyosong patimpalak sa mata ng mga Vietnamese. Sa nakalipas na mga taon, ang mga nanalo sa Miss Vietnam ay palaging ipinapadala sa Miss World. Marami ang nagtaas ng mga katanungan tungkol sa kahalagahan ng Miss International at kung ito ba ay angkop para sa isang Miss Vietnam.
Ang mga kritiko ay nagbigay ng opinyon na mas mataas ang antas ng Miss World kumpara sa Miss International, kaya't may mga hindi sang-ayon na ipadala si Huynh sa patimpalak na ito. Para sa ilang mga tao, ang Miss Vietnam ay hindi lamang isang beauty queen, kundi isang simbolo ng pambansang pagkakakilanlan at pagkakaroon ng tiwala sa sarili ng mga kababaihan sa bansa. Kaya't may mga nagsasabi na ang korona ng Miss Vietnam ay dapat gamitin lamang para sa Miss World bilang pagkilala sa prestihiyoso at kahalagahan ng pageant na ito. Sa kabila ng mga kontrobersya, nanatiling matatag si Huynh at patuloy na nagpamalas ng pagiging modelo ng kagandahan at malasakit sa kapwa. Samantala, isang hindi inaasahang pangyayari ang naganap na ipagdiwang at ipinagpasalamat ng mga Vietnamese sa Miss International 2024. Huynh was destined to make a history as the first Vietnamese to have won Miss International 2024. Si Miss Vietnam Huynh ay nagwagi sa katatapos lamang na Miss International 2024 at nagdala ng kauna-unahang Miss International crown para sa Vietnam. Isang makasaysayang tagumpay ito sapagkat ito ang unang pagkakataon na nasungkit ng Vietnam ang prestihiyosong korona sa Miss International pageant. Ang kagalakan at saya ni Huynh ay bakas na bakas sa kanyang mukha nang tawagin ang kanyang pangalan at ibigay ang korona mula kay Miss International 2023 Andrea Rubio. Ang mga sumunod na nangungunang kandidata ay si Miss Bolivia bilang first runner-up, si Miss Spain bilang second runner-up, si Miss Venezuela bilang third runner-up, at si Miss Indonesia bilang fourth runner-up. Sa kabila ng mahusay na pagganap ng iba pang mga kandidata, ang kinatawan ng Pilipinas na si Angelica Lopez ay hindi nakapasok sa top 20. Ang Miss International 2024 ay ginanap sa Tokyo Dome City Hall sa Japan noong November 12, 2024. Sa kabila ng mahigpit na kompetisyon, tinalo ni Huynh ang 17 iba pang mga contenders upang makuha ang korona. Mula sa top 20, pumasok siya sa top 8 at kalaunan sa final top 5, isang patunay ng kanyang kahusayan at determinasyon. Sa question and answer portion na bahagi ng kompetisyon, ang napiling paksa ay ang edukasyon kung saan tinanong si Huynh tungkol sa pinakamahalagang global development na nakaapekto sa edukasyon ng mga kabataan. Sinagot ito ni Huynh ng buong tiwala at ang kanyang sagot ay tungkol sa online learning na naganap sa panahon ng pandemya. Ang kanyang makatarungan at matalinong sagot, pati na rin ang kanyang natatanging talento at kagandahan ay nagbigay daan upang siya ay koronahan bilang bagong Miss International 2024.